Dodoy, kwento mo nga sa amin yung kabataan mo. Saan kayo lumaki? Paano kayo binuhay ng mga magulang mo? Ilan kayo magkakapatid?
Opo, ako po si Dodoy, ay taga Northern Samar po ako, tubong Northern Samar.
Saan sa Northern Samar?
Sa may San Roque, Northern Samar po. Oo.
Okay.
So, yung buhay namin doon sa San Roque, Northern Samar ay napakahirap kasi yung papa ko ay magsasaka lang po at yung mama ko po ay isa lang pong labandera. Apat po kami magkakapatid doon, nag-aaral. Ako, nag-aaral po kami. Minsan wala po kaming makakain, minsan walang baon. Mm.
Totoo ba na sa sobrang hirap ng buhay ninyo, muntik ka nang ibenta daw?
<laughs>
Wala yatang bumili sa'yo. Meron ba?
Wala yata kasi oo.
Wala. Walang bumili.
<laughs> Wala.
Kaya, <laughs> hindi.
<laughs>
Paano kayo binubuhay nga ng magulang mo? Apat kayo. Paano kainan ninyo? Ano ba yung paghihirap na dinanas ninyo bilang pamilya?
Oo, napakahirap po kasi doon po sa Northern Samar po, yung papa ko eh isa lang po magsasaka.
Oo. Oo nga, inulit mo na yon.
Oo, inuulit ko.
Oo, sige, wag mo na ulitin. O, anong problema ninyo doon?
Opo. <laughs> Oo.
Oo.
Yung problema namin yung financial po.
Oo, nagmimintis ba kayo sa pagkain?
Mm.
May araw bang walang pagkain, walang ulam, walang bigas?
Yeah, mayroon po, may araw po na matutulog lang, uminom ng tubig, yun lang po.
Meron, may araw. O, anong ginagawa pagka ganun?
Oo.
Ilang araw yun?
Hindi naman paminsan-minsan, isang araw, gano'n po.
Oh.
Basta nabubuhay naman kapag nagpe-pray lang po tayo.
Nag-ano?
Nagdadasal.
Ah, nagdadasal.
Oh, yes. Oo.
Oh. Kayo ba ay lumalakad papuntang eskwelahan?
Oh, kasi yung bahay namin po, napakalapit po doon sa San Roque, Northern Samar.
Sa school?
Kasi doon po ako nag-elementary.
Oo.
Opo.
Ang mother mo ba walang trabaho?
Minsan labandera lang po, minsan housewife lang po.
Oo.
Oo.
Hindi nagsasapat talaga ang kinikita nila.
Hindi po nakakasya kasi alam niyo naman ang pang-araw-araw na gastusin.
Oo.
Mm.
Pero lumipat kayo, di ba, ng Cebu?
Oo, nakipagbaka po kami dito sa Cebu, para kumita.
Nakipagbaka?
Oh, nakipagsapalaran.
Oo.
Oh, oh, nakibaka.
Nakibaka. Ayun, nakibaka.
Oh, yan, oo.
Ayan, oo. Tapos,
<laughs> Oh, para para guminhawa po yung buhay ng aming pamilya.
o guminhawa ba kayo sa Cebu?
Pagdating namin dito po, sa Cebu, nahirapan din, tapos laban ng laban para kahit minsan may makakain kami, yun po.
Oo.
O yung ginawa po ng mama ko, naglalabandera po sa kanyang best friend.
Oo. Okay. Ang papa mo?
Mm. Ang papa ko din po ay, yung may istorya po yan, mami.
Ano?
Kasi yung papa ko, napunta po kami dito, wala, sa Cebu, hindi po na isama ng mama kasi nag-away po sila.
Sa Cebu?
O dahil sa po sa mga pinansyal, oh.
Ah, iniwan ng papa mo sa San Roque.
Oh, iniwan po ng mama ko, oh, sa Roque yung papa ko.
Ng mama mo sa San Roque ang papa mo.
Kasi yung pinansyal, nag-away-away sila doon, ganun po, ganun. Mm.
Ilang taong ka nun?
Ilang, I think, elementary po ako noon, ina, oh,
Elementary eh. Pero naintindihan mo na yung nangyayari sa pamilya ninyo.
oo, kasi yung memory ko napaka ano, napaka full, napaka ano, oh, yeah.
Ano, magaling ang memory mo.
Yes, parang memory full.
Natatandaan mo yung... Ano? Ano memory mo?
<laughs>
Ikaw ay natutong maghanap buhay. Sa batang, na batang-bata ka pa.
Oo, na, opo.
Correct? Okay. Ilang taong ka nagsimulang maghanap buhay?
Actually po, sa San Roque, Northern Samar po, kapag wala po akong pasok, nagbibinta po ako ng mga vegetable, ng mga gulay.
Ah, doon pa.
Doon pa, oo.
Nagbebenta ka na. Ilang taong ka nun?
I think grade 2 or grade 3 yun po para may pambaon pa ako.
Batang-bata ka pa?
Batang-bata, sanay-sanay po ako.
Eh, lolokohin ka pa sa suklian nun ah.
Oo.
Niloloko ka pa ng mga, di ba? Yung mga binibentahan mo.
<laughs> Oo, pero yun po.
Ano?
Mm.
Saan ka kumukuha ng mga gulay?
Sa mga kapitbahay ko lang po. Kasi yung kapitbahay ko may umahan po sila. Parang may farm, yun.
May ano? May farm. Okay.
Yes, oo.
Tapos?
Yun po, kapag sabi, "Doy, Doy, magbinta ka para may makakain kayo, para may pandagdag sa baon mo," yun po. Sabi, "Oh, magbinta ako para may ano, pambaon ako para makapag-aral ako," yan.
Okay. Saan ka naman ano? Saan ka naman nagbebenta?
Sa mga barangay po, barangay namin, barangay 1, 2, 3, 4.
Oo, naglalakad-lakad ka lang.
Mm. Lalakad, nakamot. Oh, yes.
Naglalako-lako.
Oh, utanon. Yun po, yun po.
Utang kayo? Ano sabi mo?
Hindi po yan, I mean, vegetable, vegetable in English.
Ah, English.
<laughs> Opo, oo.
Oo, inaalok mo.
Oo.
Kumikita ka naman.
Inaalok para, oh, kasi yung boses ko napakalakas po eh. Lahat ng mga tao gumana, "Uy, sino kayang bata na yun?" Minsan nagbibinta po ako ng ice candy sa, I mean, ice candy, oh, tag 2 pesos po yun.
Ice candy. 2 pesos isang pirasong ice candy.
Oh, isang napakaliit po.
Sino gumagawa ng ice candy?
Siyempre, kapitbahay din.
Ah, kapitbahay din.
Oh,
Kumukuha ka lang.
Kumukuha lang, tapos,
Consignment ang tawag doon, di ba?
yes, oh, ginansh lang po yung akin po. Mga 2 or 3, ganun po yun ba?
Ah.
Yung isa,
Aha. Magkano? Magkano?
3 or 2, yung aking ginansya.
Ang ganansya mo, 1 or 2 pesos, isang ice candy.
Oh, yes, opo. 2 or pesos. Noon yun. Oh, noon po yun, ma'am.
Aba, di marami kang kinikita.
Oh, marami kasi ice candy, ice candy. Gumagan, ah, yan. Oh.
Masarap naman yung ice candy mo.
Masarap kasi may flavor pong avocado, may chocolate.
May munggo pa ko minsan, no? May munggo. Yun, may munggo sa yun ang gusto ko yun, yung munggo.
Oh, mumunggo yung masarap, napakasarap noon. Oh, paborito mo yun? Naku, napakasarap po yun, ma'am.
Paborito ko. Sayang di ka nagdala.
Sayang.
O, teka muna.
Opo.
Kailan ka naman nagsimula magbenta ng tubig?
Okay, pagdating po na, oh, yung tubig po namin.
Mineral water, no? Oh.
Oh, yes. Pagdating ko po namin dito sa Cebu, year of 2000, 8, nagbinta po ako agad ng tubig sa outside of SM City Cebu. Sa labas po ng SM City Cebu. Oo.
Ah, ano yung may pwesto ka o naglalako ka rin?
Naglalako po sa maraming jeep po. Oo.
Sa mga jeep?
Mga jeep po, yan. O, tubig, yan, ganon.
Oo, pag traffic, ganun.
Traffic kapag stop po. Minsan po kapag may tumatawag sa akin, "Doy, pabili po ng tubig." Sabi ko, "Oo, magkano? Ilan po yung bibilin niyo?" Sabi ko, "Isa lang po, Doy." Okay, sige, tatakbo ako kahit go para lang makabinta. Mm.
Oo. Saan mo kinukuha ng tubig?
Sa kwan po, planta po ng mineral water po.
Ah, pumupunta ka talaga ng planta.
Hindi po, tumatawag po, "Hello, papadeliver ko."
Eh, ano?
Yun po. Mm.
Nagpapadeliver ka ng tubig?
Oh, yes, oh, no, no, no.
Saan dinedeliver? Sa kalsada?
Hindi po, ma'am. Sa amin na, kasi may tindahan po kaming maliit po sa may sidewalk po yung mama ko.
Saan? Ah, oo, oo.
Oo. Oh, yun.
Tapos, doon dinedeliver.
Tapos, o doon po ini-deliver po. Tapos minsan, dinadakip ng mga speed. Dito po ang tawag dito ay kayong nagdadakip ng mga paninda dito. Anong tawag doon?
Alin?
Dito.
Ah, yung mga ano, sidewalk vendor, yung pinapaalis.
Yes, oo. Sidewalk pinapaalis kasi bawal daw, o pero yun.
Oo, bawal. Oo, ngayon?
Minsan uy, naku, ya, nervous na ako, ma'am.
Oho.
Oh, yeah, I'm so, yes, oh.
Nervyosa ka. You're so nervous. Oo nga.
<laughs>
Oh, ngayon, ganito. Balita ko, napakagaling mo magbenta dahil marami kang kagimikan.
Opo, ma'am.
Ano-ano mga gimmick ang ginawa mo?
Siyempre naman, sumasayaw, uma-acting, ganun po.
Saan?
Sa kalsada po, ganun, umi-split. Ginagawa ko lahat para, dahil ayaw ko yung mga taong malungkot, gusto ko po masaya. Kahit may problema po sila, kailangan ngingitian lang po, katulad ni Dodoy.
Eh, oo nga eh, pero pa...
Oo. Kasi si Dodoy po ay happy person. Kahit may problema, dinadasal lang kasi may kapit ako sa Panginoon. Yun po.
Okay. Eh, pero hindi ang problema natin makabenta ng tubig eh.
Mm. <laughs> Oh, makabenta, ma'am, kahit mainit.
Oo. Paano? Ano-ano yun?
Oo. Oo.
Ang tawag dun, ano? Marketing strategy.
Tama, ito po yung effort din.
Repeat! Repeat!
Marketing strategy, ito ay napakalaga sa atin.
Very good. Ayan.
Kapag business, oh,
O, ano yan? Ano yung mga marketing strategy mo?
kailangan may effort, ganun po. Oh my goodness, mama! Wow! Toby, toby, tubig! Palit na mo sa akong tubig! Yan, yan. Spit po ganun. Lahat ginagawa ko para yung mga tao bumili sa akin ng tubig, yan, para makuha ko yung atensyon nila.
Oo, oo.
Kahit sinasabi po nila na, "Sino ba yan?
Aha.
Napaka-KSP naman yan."
O, hindi ka ba napapagkamalang baka
Ay, hala, ma'am. Sus, oo, napakamala.
Sino ba ito mga naka...
Minsan po umiyak ako pero sabi ko sa sarili ko, hindi ako titigil hanggat hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral kasi si Dudoy may pangarap sa buhay kaya napaka-strong ko. Minsan po sa, oo, minsan o mag-aral Ayaw ko nga nang walang kasi.
Ah, yun ang pangarap mo, mag-aral.
Gusto ko may pasok talaga eh.
Oo.
Para yung knowledge po napaka-full. O para napaka-full, parang punong-puno.
Napaka ano, full? Ah, full!
Oo. Yes, hindi po yung falling in love, ganun, hindi po.
Para, puno-puno. Ah, oo.
Oo.
Full, full.
Oo. Parang buong buo, sulit na sulit yung bayad mo.
Okay. Okay. O, sige.
Oo.
Magkano naman ang kinikita mo araw-araw sa pagbebenta ng mineral water?
Yes naman po, of course, ma'am. Kapag syempre naman kapag maulan, mahina po yung benta.
Ah, wala. Bagsak ang benta.
Oo, kapag marami mga artista sa SM City Cebu, naku naman, marami ang benta kapag may event like Sinulog, like that.
Ah, pag may event.
Oo, kasi po yung attire ko iba-iba po kapag may mga Pasko, may New Year.
O, pag Pasko, anong attire mo?
Attire, syempre naman.
Santa Claus?
Oh, yun po. Hindi naman, wala pong bungot kasi alam mo na. Oo.
Walang ano, bungot?
Dito, oh, oh.
Anong bungot?
Yung puti dito.
Oh, beard!
Oo. Oh, yes, of course.
Ah, wala kang beard.
<laughs>
Okay. Oh, sige. Oh, tapos, pag Valentine's Day.
Balik, siyempre may heart-heart dito sa kalikod, dito, may dito pa heart.
Aha.
Kahit single pa ako, bibigyan ko po ng Happy Valentine's Day po, of course.
Oh, okay.
Yan. Oo.
Dumadami ba ang benta sa ganong paraan?
O dumada. Opo, ma'am.
Bakit?
Kasi po, ito po, naaliw po sila. Sabi po, "Doy, keep it up." Sabi, ipagpatuloy mo yan kasi marami kang taong napapasaya. Itong tatandaan mo, Doy. I mean, kanang, yun po. Oh, yun po, ma'am.
Ano? Ayun na, yun na yun. O, sige, okay na. O, magkano nang kita mo sa araw-araw?
Yes. Oh, minsan po, aabot po ng 4 or 5, ganun po, pataas.
Anong 4 or 5?
400, 500, yan po.
Ano? Ganun kalaki?
Oo, kapag maraming tao, ma'am, kapag Sinulog, kapag Linggo, naku naman, parang walang benta.
Oh.
Pero hindi ako titigil kahit maulan, sumasaya ako para lang may pangkain ako, may pangbaon ako, para may panagdag sa mga paninda ng aming, yes, oo.
Ang laki ha? 400 pesos a day?
Oo.
Ilang bote ng tubig yun?
Kasi po ito po, ma'am, eh. Kasi may mineral water is only 10 pesos for me, ma'am. But ako, mama, tag 15.
Okay.
Tag 15 sa mama. 15 pesos.
Ah, 15, may 5 piso ka sa kada bote.
Mm. I mean, I mean, city po sa mama ko, 7 pesos.
5?
Sa akin po ay 2 pesos only.
7 sa mama mo, sa'yo 2 pesos.
Pepes, kasi po galing sa heart po eh. Mm.
Hindi, teka muna, mali ang arithmetic mo eh.
Opo, ma'am. Oo.
Sabi mo 10 pesos.
Oh, 10 pesos po sa akin po, ma'am. Sabi, sa akin binibinta, sa mama ko iba po yung,
Hindi, binibenta mo 15 pesos.
Hindi po, 10 lang po, ma'am.
10 piso yung binibenta mo.
10 ko.
O, 9 pesos na pupunta sa mama mo.
Hindi po, ibinibigay ko lang po sa mama ko para pamparadag sa pag-aaral.
Ano?
Hindi po ako humihingi lang po kapag may project ako, ganun po. Yung mga kartulina kasi siguro, yun po. Mm.
Ah, alright.
Lahat, lahat,
Let us start from the very beginning, ha?
yes, opo.
Okay. Magkano ang puhunan sa tubig? Magkano kuha mo sa tubig? Isang bote?
Okay? Ang isang bote lang po ay, sa una po ay, 8.
8.
8.
8 isang bote.
8 po, oh.
Okay.
Magkano ang benta mo doon sa bote? Ay, sa bote sa tubig.
I mean, 10 piso lang naman yung isang bote.
10 piso ang isang bote.
Oh, so, yeah, so,
Después, meron kang ganansya ng 2 pesos a bottle.
2 pesos, yan. Yes, oh.
Yes. Pero, syempre, yung puhunan mo, ibabayad mo dun sa tubig na nakuha mo.
Yes, oh, yan ang kuha ko. Tapos, yung kinikita ko lahat, binibigay ko sa mama ko para may pandagdag sa aming pagtitinda yung mga tindahan.
Yung 2 pisong kinikita mo, bibigay mo sa mama mo.
Oh, in-expand ko po iyan, binibigay ko po yun.
Ay, ano na ngayon ang panggastos mo para makapag-aral ka?
Yun po, yung pondo po, kapag ito po eh, kapag wala po akong klase, whole day po ako, kapag weekend, whole day po ako 8 to 9 p.m. in the evening. So kapag weekend time ko, 3 hours po or 2 hours magbibinta ko, mag-retouch na naman ako.
Okay.
O yun po, yung gano'n, gano'n. Napakabilis ko nga kasi napaka-energetic ko daw. Kasi, uy, anong ginagamit mo?
Oo nga.
Sabi ko, wala, sekreto lang. Parang happiness, single ko. Eh, ganun po yun. Opo. Oh, yes.
Oh, sige.
Oo.
Tapos,
<laughs> Yun po, ma. <laughs>
<laughs> teka muna, na nagkakatawanan tayo, no?
Oh. Oh.
Pero of course, there is a serious side sa buhay mo.
Yes, ma'am.
At yun ay nung panahon na, alam mo na, struggling ka, hindi mo pa natatuklasan yung totoong Dodoy, no? Ano-anong mga, yung mga hirap na nadanasan mo, panunukso, pangungutya, pinagtatawanan ka, ganyan, di ba?
Opo, yes, totoo po, naranasan ko po when I was first year high school po.
Totoo ba? Oo.
Oo, yung binully po ako ng aking kaklase kasi sabi po niya, kasi marami pong tao, eh, sabi niya, "Sino po magbibili ng tubig ni Dodoy? Order na po kayo ng tubig ni Dodoy, oh, nandito si Dodoy." Siyempre naman, napakaliit, napakabata ko pa noon. Yung ginawa ko po, umiiyak, yun po, umiiyak, umiiyak. Tapos sumubo ako kay mama. Tapos tinulungan ako kasi napakabata ko, I think 12 or 13 years old.
Oo. Okay.
Oo, yan. Tapos sabi ko, "Nay, binully pa ako ng kaklase ko." Sabi, "Sino yan?" Ano, babae ng bully, parang umiibig sa akin, babae.
Ay, oh.
Sabi ko, "Ay, hindi pa ako ready kasi gusto kong mag-aral o ganun po." Parang crush niya ako.
Oo. Crush ka niya.
Yes, oo.
O, crush ka lang naman pala.
<laughs> Ay, gusto ko concentrate muna eh.
Oh, sana pinagbigyan mo na.
O kasi yung pangarap ko ya, maging isang guro po para makatulong ako sa
Oo nga. O bakit nga ba gusto mo maging guro?
Ay, napakasimple lang po kasi gusto ko pong, yung knowledge ko po i-share sa mga tao, kung anong meron ako gusto ko pong i-share.
Oo, sige. Aha.
Parang share your blessing po. Gusto ko po yun.
Okay.
Kasi gusto ko po magturo sa mga batang hindi marunong magsulat, lahat, lahat, lahat.
Oo. Eh, nakapagtapos ka ba ng education?
Oo. Opo, ma'am, yung yes, I'm taking nakapagtapos po ako noong March 15, 2017, sa kurso pong Bachelor of Secondary Education, major in MAPEH from University of Cebu Main Campus.
Ah. Ah, this year lang. Aba, talaga naman ah.
Yes po, ma'am. Yes, oh.
Oh, eh ano?
Dahil, oh, ito po yung bunga eh, parang hard work. Yes, ito po yung Hindi po ay tinitigil kapag laban ng laban kapag may pangarap sa buhay tayo.
Eh, doon ba sa kolehiyo, alam nilang ganyan ang trabaho mo?
Oh, yung una, opo, yung ibang classmate, yung pag first year ko po, yung teacher ko po, sabi, "You look familiar."
Na nagtitinda ka ng tubig? Alam nila?
Sabi ko, baka suki kasi ang, opo ma'am.
Ba, suki mo siguro. Sa tubig, hindi niya alam na ikaw yon.
Kasi dumadaan po yun ma'am eh. Sabi ko, oh my God, si ma'am teacher ko, dumadaan yun sa akin tindahan eh.
Oo nga. Oo nga. Hindi ka ba nahiya?
Hindi naman po eh, hindi ako mahiyawan kasi marangal po na trabaho po to ma'am. Hindi ko to ikakahiya dahil gusto ko po talagang makatulong sa mama ko. Gusto ko makapagtapos ng pag-aaral.
Oo, oo.
Kaya yes, hindi ako may, napakabaga nito oh.
Oo nga, ano?
Napaka ano, napakabaga.
Ano abaga?
Yun ito, napaka ano, kapal.
Kapal. Makapal ang mukha mo.
Napakapal, di ba?
Oo, oo nga, abaga.
Oh, tingnan mo ma'am. Oh, di ba? Ga.
Abaga. Abaga palang tawag doon, ano?
Yes, oo. Opo, oo. Baga. Kasi ang Bisaya, baga kapag, ganun, oh. Oo.
Pero hindi kasi pag nag-aaral ka ng college, no? Siyempre marami kang extracurricular activities din, no?
Opo, ma'am. Oo.
Sumasama ka ba doon?
Na, ako mahilig ako sumasayaw, ganun. Kapag, Doy, ikaw Doy, track and field, tumatakbo ako. Lrrr.
Track and field.
Oh, yeah, mga sayaw-sayaw, pak, pak, ganun, ganun, sumasayaw ko, sumasayaw, umaacting, lahat. Oo.
Active ka sa school pala.
Active kasi, yes, active po ako. Kahit minsan busy kasi marunong po ako ng time management.
Oo. Okay.
Oh, napakalaga po nun.
Aha. So ngayon, natapos ka na sa kolehiyo, hindi ka na nagtitinda ng tubig?
Opo. Nagtitinda po kapag wala po mga guest-guest, ganun po.
Titinda ka pa rin?
Minsan po guest po ako sa mga piyesta, speaker. Kasi minsan po speaker po sa mga youth, eh, being inspiration to all mga youth. O, yung buhay ko po, isinishare ko sa mga tao para mumotivate sila.
Ah.
O, sa Cebu po, sa mga simbahan, sa mga barangay, yun po.
Saan yan? Sa Cebu? Oo. Ah, I see.
Oo. O, minsan po, special guest, ganun po.
Oo. Di, hindi ka na nga nagtitinda ng tubig?
Nagbibinta pa po kapag ay hindi pa po busy.
Nagbebenta ka pa rin? Oo. Eh, ano nang plano mo, Dodong, sa buhay mo?
Oo. Ah,
May kolehiyo ka na, tapos ka na. O, anong plano mo?
opo. Ngayon po, opo, may plano po. Ngayon po nagre-review po ako para sa board exam po.
For the board.
It is coming September 24, Sunday po yan. O gusto, o, license examination po namin.
Okay.
Para license, para maging isang ganap na guro po.
And then? And then?
Tapos yun,
If you pass, pag nakapasa ka, anong plano mo? Magtuturo ka?
siyempre, yan po yung goal ko eh.
Gusto mo talaga magturo?
Yes, gusto ko magguro. Ay, magturo.
Oo, magtuturo ka talaga.
Oo. <laughs> Guro naman talaga eh. Oo, yes ma'am.
Oo.
Kasi yun po yung pangarap ko eh.
Ah.
Kasi ito po ma'am eh, kasi may inspiration pa ako eh.
Aha. Oo.
Oo, ganito po. Kasi when I was fourth year high school, Ma'am Charlie Labiga ay ako ang teacher.
Ano, ano?
MAPEH teacher po siya. So sabi ko, ano kayang kukunin ko kapag tapos ako na pag...
MAPEH teacher. Eh, ano man ginagawa mo dyan? Oh, Behave.
Oh, ito po ba? Ano kayang kukunin? Oh, ano kayang kukunin ko kapag tapos ako ng high school?
Behave, behave. Ah.
Sabi ko, sinabihan po niya ako, Dudoy, mas bagay ka sa MAPEH major. Bakit po, ma'am? Bakit mo nasabi? Kasi alam mo na, doon nakikita ko. Kaya MAPEH po ang kinuha ko.
Ano ba yung MAPEH? Sorry, ah.
MAPEH stand for Music, Art, Physical Education, and Health.
Oo, yan, oo.
Ah, yun.
Lahat ng sayaw, ganun po, ma'am.
Oh, I see.
Yes, oo.
Pag teacher ka na, hindi ka na kailangan magbenta ng tubig, correct?
Oh, kasi may pangarap po ako. I mean, may ano po, wish po. I mean, may ano po yun? Anong tawag doon, ma'am?
Ano, goal? May goal, ambisyon?
Hindi, hindi po, ma'am.
Ano ba? Ano?
Kasi yung promise ko po kapag kahit teacher na po, hindi ko po yun iiwan. Kasi po, yung po nakatulong sa akin na nakapatapos ako ng pag-aaral.
Ah, hindi mo iiwan. Ah.
Siyempre naman, my inspiration is my family.
Oo.
Sila po yung nagbibigay lakas ng aking pagkatao. Yun po, sila po nagbibigay happiness. Kahit maraming pagsubok sa buhay, hindi po kami tumitigil.
Oo.
Kailangan tayong lumaban. Don't give up. Laban ng laban lang.
Maganda yan.
Go lang ng go.
Go!
Come on.
Go, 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 go! Shh, teka muna.
Yes. Oh, opo.
Totoo ba yan?
Ano ito?
Oo, yan.
Tingnan mo. Opo.
Totoo?
<laughs> Totoo, ay hindi ito, ma'am?
Oo. Yung iyong ano, nunal.
Yung nunal? Oh, sa Bisaya to, alom. O, alom yung ano, totoo.
Alum. Totoo. Totoo yung alum?
Hindi, Thailand to gikan eh.
Oo, nilagay. Ha?
Thailand. Oh, galing to Thailand.
Thailand? Ano yun?
Oh, alom.
Ano? Ay, yung ano, parang nilalagyan mo ng
<laughs> Ito. Ma'am, mas malaki pa dito, oh. Tingnan mo, di ba?
Bakit? Ano ito? Eh, ba't ka naman naglalagay ng ganyan?
Oh, yan.
ID mo ito?
In case of emergency po, ma'am.
O, sobra naman to ID mo, no?
Opo. Ito malaki, oh. Ito, ako po ito.
O, ito, eh, wow, ikaw ba yan?
Oh, parang si Kuano, Alden Richards.
Gwapo ka. Pwede kang ano, pwede kang artista.
Opo, ah, my God. Oh, tingnan mo, oh, di ba?
Oh, ha.
Oh, ang laki nga. Minsan mabigat pero kailangan kayanin talaga. Oo. Oh.
Wish you good luck, ha?
Thank you, ma'am.
Good luck ka. Sana nga makapasa ka sa iyo.
Yes, i-pray ko, ha.
Oh, pray kita, ha?
<laughs> Thank you, ma'am.
Na makapasa ka, ha?
God bless.
O, sige, congrats.
Oo.